Bigay tayo ng tips ngayon mga butingting ha, kung paano natin mag-sealant ng textcrew. Kasi yung iba, pag nagsisealant, ibang style. Ito sa akin iba. Ito ginagawa ko yan. Ayan o. Pumupulupot na yung sealant dun sa lalim. Yan. Ganun mga butingting yung paglagay sealant oh. Meron na sa ilalim yan. Ganun ang ginagawa ko mga butingting. Naka ano na siya. Naka-ready na yung sealant dyan sa may textcrew niya nakabaon. Yan, okay na yan. Stop na. Yan. Yan. Yan, may mga sealant na yung mga butingting. May sealant na yung ilalim niya. Bukod sa mayroon tayong mga washer, ayan oh. May mga washer pa yan. Mayroon pang sealant pandoble. Yan. Huwag natin higpitan masyado mga butingting. Huwag natin higpitan masyado yung ating pagkabit ng textcrew. Kasi para hindi mayupi yung ano. Yan, ganyan lang. Oh. Tapos, ginagawa na yung mga butingting para makuha namin yung mga sea purlin sa ilalim. Lalagay kami ng mga ganyan mga butingting, ay mga tanda. Ito. Dito din meron. Ayan. Ibig sabihin dyan, nandyan yung sea purlins. Kaya ito, gamit namin ng stick na to. Patapat namin to dito. Para hindi ka magkakamali. Yan. Tapat na natin mga butingting ito. Ayan. Yan. Nakaguguhitan. Yan. Nandyan lang sa ibabaw. Kung saan tayo maglalagay ng textcrew. Yan. Kumukulo na. Yan tayo magtatanda.
Ayan na siya.
Yan tayo magbubutas mga kabutingting. Ayan o. Meron ka ng patandaan. Sobra.
Tapos na tayo maglagay ng textcrew mga kabutingting. Ayan. So yun po yung diskarte ko mga kabutingting. Oh. Nakalagay na yung mga sealant niya doon lahat. So hindi na ako maglalagay ng sealant, magkatapal pa uli ng sealant. Kasi pag tinapalan mo yan, uumbok yan. Yan, lalaki yung ibabaw niyan, pangit tingnan. Parang ganyan, oh, yan oh, malalaki. Hindi katulad nung habang umiikot yung textcrew, nakadiin yung sealant, unti-unti siyang pumupulupot yung sealant dun sa textcrew. So yan, sana ay may nakuha kayong kaalaman, no, o diskarte. So lahat naman ng manggagawa mga kabutingting, iba-iba ang mga diskarte. Yung sa akin, yan po yung diskarte ko. Nasa inyo kung gagayahin nyo mga kabutingting. So yun lang mga kabutingting, sana ay nakatulong sa inyo ang ating vlog for today. Kung nakatulong man, paki-like and share na lang mga kabutingting.